Ang pinagkaiba lang po ng Goto Batangas sa KULAWO, ang KULAWO po may kulay na atsuete. Tsaka may lahok siyang chicharon bulaklak. Ang goto naman po, puro baka siya. Wala pong ibang lahok yun. Di tulad sa KULAWO, may kasama pong kalabaw.
Mga Batanggenyo po, mahihilig po sa matatamis, sa mga kakanin. Kasi ibig sabihin po, pagka halimbawa ang kakanin matabang, hindi yung masarap yun. Kailangan mong kakanin, matamis po talaga.
Hello mga Kabs and welcome back dito sa TeamCanlasTV para sa isa na naman Travel for Food episode and welcome dito sa Tanauan, Batangas.
Dito sa episode na to ay susugurin natin ang Batangas para sa isang masusing food crawl sa loob mismo ng Tanauan Public Market.
Basta sa palengke ng Tanauan, pag sinabing KULAWO, dito na po yun sa Venus KULAWO.
Titikman natin ang isang gotong version ng mga taga-Tanauan na kung tawagin ay
KULAWO na may lahok na laman loob ng baka, baboy at kalabaw.
Bihira kasi kami magtinda ng baka kasi ang baka manggo. Sa KULAWO, may kasama pong kalabaw.
Siyempre hindi mawawala ang mga lokal na pagkain katulad na lang ng sinaing na isda, lomi at kalderetang Batangas.
Kapag sinabing lomi, pag nasa Batangas kayo, talaga naman sigurado, bibili ka ng lomi. Kaya tatry natin yung version ng Tanauan.
At mamaya sa dulo ng video na to ay susubukan din natin ang mga ipinagmamalaking merienda, pasalubong at dessert na kakanin.
Ito po yung sauce ng suman namin, sir.
Nakita niyo yung lapot nun? So ang tawag po dito ay, buti pa yung suman may yakap.
Sumang yakap.
Sana all!
Kaya tara't pagsaluhan natin to. Let's go!
At nakarating na nga tayo sa ating unang stop para sa isang heavyweight at pangmalakasang breakfast. Ano nga ba tong KULAWO na may hawig sa kulay at pagkakaluto ng gotong Batangas?
Ang KULAWO po ay talagang Goto Batangas. May kumain lang kasi sa amin na taga-ibang lugar, ang tawag nila KULAWO. Pero talaga po, Goto Batangas.
Anong lahok nun?
Mga laman loob po ng baka, kalabaw, balat. Kaya lang po medyo may kasama po kami ngayon chicharon bulaklak. Bihira kasi kami magtinda ng baka, sir. Kasi ang baka, manggo.
Pasubok po kami dalawa.
Parte po ng Goto Batangas ay may balat po, may laman, may atay, may taba. May kasama rin po kaming chicharon bulaklak ng baboy. May ngalangala ng kalabaw.
Ngayon ko lang nakita yung ganyan, may ngalangala pala.
Mismo ulo siya, sir. Ito po, binubong.
Ano naman po yung binubong?
Stomach po.
Ah, okay. Yung pala yung tawag dito.
Yes po. Chicharon bulaklak.
Chicharon bulaklak. Ang dami palang lahok.
Sa araw-araw namin pagtitinda, siguro nakakaisang daang kilo kami ng pagluluto. Kasi yung balat namin hanggang singkwenta kilos.
Dami pala. Magkano yung ganyan natin?
one hundred po overload.
Tapos lalagyan ng sabaw. Huhugasan muna ni ate, tapos kukuha ulit ng bago.
Para po kasi mainit yung laman niya. Kasi hango na siya eh.
Oh.
Ang pinagkaiba lang po ng Goto Batangas sa KULAWO, ang KULAWO po may kulay na atsuete. Tsaka ang KULAWO po may lahok siyang chicharon bulaklak. Ang goto naman po, puro baka siya. Wala pong ibang lahok yun. Di tulad sa KULAWO, may kasama pong kalabaw.
Salamat ate. Kain na tayo.
Mga Kabs, piniimbitahan namin kayo dito sa Tanauan, dito po sa Binas Kulawoan. Tara, matikman nyo ang pinakamasarap na KULAWO.
Manganta ng mga kab!
Kainan na mga Cubs!
At welcome dito sa Tanauan, Batangas para tumikim ng mga pagkain dito mismo sa palengke kasama natin si Camera Woman.
Hi, Cubs Nation! Welcome dito sa Venus KULAWO dito sa market ng Tanauan, Batangas.
Parang food tourism na naman to, no?
Ah.
Pumunta tayo sa isang probinsya dito sa South para tumikim nitong, alam ko kasi gotong Batangas, pero dito sa Tanauan ang tawag nila KULAWO.
Kulawo.
Kinaibahan nito, may baka at kalabaw at baboy na kasama.
So, all in one bowl.
Mm, parang Pasko.
Oo nga 'no, parang piyesta.
<laughs> Kompleto. Umorder tayo ng overload nila. Nandyan na lahat ng parte na meron sila doon, yung mga nakabatsa doon na mga karne-karne, pati na rin laman loob, pinagsama-sama sa isang bowl. Tapos pinartneran nila yan ng sausawan na sibuyas, kalamansi na may sili. Gutom na ako. <laughs> Mamaya na natin i-discuss yan.
Hello.
Sabi sa inyo, yung mga kulay na ganyan, alam mong nakakatakam yan kapag medyo orange or medyo red ang sabaw eh.
Sabaw. Good morning, Cubs Nation.
Tikman natin.
Cheers!
Let's go! Oh.
Umami.
Mm, umami na lasang-lasa mo yung ano, yung pinagkuluan eh. Ang bold nung lasa nung, nung mismong sabaw. Sabaw pa lang.
Sabaw pa nga lang eh.
Oo. Totoo yun, umami. Umami na may lasa ng laman loob na pinagkuluan. Alam mo yun, yung, yung good side ng anggo.
Hmm, actually, kasi kumbaga parang 'di ba minsan sa mga sabaw na merong mga laman loob pagka higop mong gano'n may amoy ng anggo, pero ito wala.
Yun yun eh.
Ang lasa agad niya umami.
Actually, okay siya. Oh, lagyan natin ng laman, no? Laman muna. Lambot. Ang daling kainin.
Hindi ko na alam kasi halo-halo na sobrang dami dahil nga overload.
May atay. Um,
Hmm.
eat like a local nga, sabi.
Hmm.
Lagyan natin ng kalamansi yung sibuyas na binigay nila. Ang pinapartner dyan, patis mansi eh. Pero iba naman pag pansit, yun yung toyo mansi kadalasan yun eh.
Hmm nga.
Kumuha muna tayo dito ng isang katerba katulad nung tinikman mo. Tapos habulan natin ng sabaw. Siyempre, yung sausawan. Lagyan natin dyan. Tapos lagyan natin ito. Isang malaking bite. Mm.
Parang gotong Batangas din ang atak nito, eh, 'no? Pero dahil nasa ibang lugar, nagkaroon siya ng ibang taguri.
Mm.
Kumbaga parang ibang tawag, ibang pagkakakilanlan. Lagyan ko din ng sibuyas, tapos yung laman, tapos kanin. Hmm.
Personal opinion ko lang naman to. Sanay tayo kumain ng gotong Batangas. Lagi tayo nasa Batangas kasama si Jaysar.
Mm.
Shoutout sa'yo, Jaysar. Ngayon ko lang natikman itong KULAWO kasi kakaiba siya. Meron siyang laman ng baboy. Tapos meron siyang laman ng kalabaw.
Mm.
Parang para sa akin, so far, sa ngayon, masabi kong mas na-enjoy ko to kaysa dun sa traditional.
Mm.
Mm. Para sa akin, akin lang naman yun. Akin.
Kasi puno siya. Actually, nagre-research ako ng kung ano yung ibig sabihin ng KULAWO.
Mm-hmm. Alam na naman.
Dahil nga wala <chuckles> Dahil
Nung nagre-research dito. Oh, oh. Nung nagre-research dito.
Hmm.
Ba't ang layo mo ngayon?
<chuckles>
<laughs>
Minsan kailangan mo lumayo eh.
Yung pagiging kulawo niya is similar sa Gotong Batangas at nagkaroon lang siya ng tawag dito sa Tanauan, Batangas. Meron siyang pagkakahawig or nasa borderline siya ng sinanglaw at pinapaitan.
Interesting opinion. Mm.
So yun ang base sa research ko, ah. Huwag niyo akong awayin.
Ah, kasi ano yan eh.
Taga Batangas.
Kapag sinabi mong laman loob, baka, kalabaw, ang naiisip mo dyan, goto, papaitan, sinanglaw, serkele.
<laughs>
Kasi laman loob sila na sinamanas, magkakahawig sila. Siguro naiiba lang sa probinsyang pinanggalingan.
Gotong Batangas kasi more on laman loob ng baka. Pero dito, laman loob ng baboy, laman loob ng baka, at laman loob ng kalabaw.
Pinagsama-sama.
All in one siya eh.
Mm.
Parang ang, ang amazing nung ano, pagiging, nung tawag sa kanya na pagiging kulawo siya.
Mm.
Yun yung distinct niya.
Ito ang magandang pang-umpisa ng mga food trip o food crawl kapag pupunta ka sa probinsya. Yung ganito nakabigat, ganito naka-overload, para talaga namang masaya ang umpisa ng video na to. Pero dito sa food crawl na gagawin natin, nag-uumpisa pa lang tayo. Pinaka-breakfast pa lang to.
Meron pa.
Meron pa. Napakarami dito sa palengke ng Tanauan.
Alam mo pa, fan talaga ako ng mga palengke. Kapag sa mga palengke, unang hinahanap ko talaga karinderya eh.
Mm.
So baka, baka naman magkarinderya tayo sa palengke. <laughs>
Fun fact, tumira ako dito ng mahigit two years sa Tanauan at itong kinatatayuan ko ngayon ay dati ko itong dinadaanan. Pero noon pa yon, ngayon bumalik ako dito, hindi ko nakilala yung lugar sa sobrang tagal na. Basta nag-aaral ako sa year dito.
So, hindi ka pa na, hindi ka pa nakakain dito? Hindi ka pang dinala dito?
Hindi pa. Wala.
Ah.
Tsaka di pa ako food vlogger noon, matagal na yun eh. Bata-bata pa ako noon. Bata-bata pa rin naman ako ngayon, pero bago tayo tumanda dito eh, tara, lumipat tayo doon sa susunod natin kakainan. Again, ito po ang Venus Kulawo na matatagpuan dito sa palengke ng Tanauan. Kung gusto nyo ng parking, maraming parking dyan. Pay parking, madaling puntahan, pwedeng-pwedeng subukan.
Okay, nabisi na ako dito, Cubs Nation. Punta tayo sa next destination.
Ha? Kalahati na to eh.
<laughs>
Mauubos eh. Let's go!
So tapos na tayo sa ating mabigat na breakfast. Dito pa rin yan sa Tanauan Market. Itong area na to actually is parang kulawuhan talaga. So iba-iba yan hanggang doon. Pero mismong pinili namin, Venus Kulawo. Ngayon naman, punta na tayo sa ating lunch break. Doon sa susunod na kainan. Let's go! So dito tayo napadpad sa parang karinderya food court ng palengke na to. So meron magkakaibang mga karinderya dyan. Napakaraming tabi-tabi na mga nagtitinda ng mga lutong ulam. Yung iba may tindang lokal na pagkain na talagang gawang Batangas. Karamihan naman ay meron mga short order ng pansit. Yan ang mga susubukan natin para sa ating pangalawang stop. Umpisa na natin.
Nandito tayo sa bandang likod naman ng Tanauan Market. Meron ditong kahabaan na food court, Aling Tessie Canteen Lomi House.
At alam ko ay familiar na kayo sa lomi. Lahat naman tayo kapag sinabing lomi, pag nasa Batangas kayo, talaga naman sigurado bibili ka ng lomi. Kaya tatry natin yung version ng Tanauan.
Meron din akong in-order na chami. Dahil malapit na tayo sa Quezon eh.
Hindi ito lokal na pagkain sa Batangas, sa Chami.
Ah.
Pero malapit na kasi yung kung saan pinanganak to, magkatabi na sa Quezon.
Mm-mm.
Tapos kumuha tayo ng version ng Batangas na kalderetang baka.
At meron din tayong sinaing na tambakol.
Ayan. Karamihan sa mga in-order natin ngayon ay talaga naman dito mo lang matatagpuan. First time natin magkaroon ng episode sa Tanauan, Batangas. At uh, nakakatuwa dahil ang dami rin palang pagkain dito.
Oo nga, at saka Palengke to eh. So, must try lahat ng pwede natin kainin dito.
Mm-hmm.
Tikman na natin yung lomi.
Tikman natin, lomi. Pag gusto mo daw ng mga authentic or yung mga straightforward na pagkain, pumunta ka lang sa kahit saan palengke ng mga probinsya.
Yung lomi nila dito kulay dilaw, no?
Uh, sobrang sticky.
Cheers!
Cheers! Kadalasan talaga, kulang sa lasa kasi gusto nila magtimpla ka ng toyo mansi.
Wala talaga siyang lasa.
Ah.
Kumbaga parang ikaw ang magsaset ng standard kung anong gusto mong lasa sa lomi.
Patawarin niyo po kami ng mga Cubs natin na taga Batangas, mga Batanggenyo. Hindi na po namin itinransfer sa plato kasi ang plato namin may kanin na. Ayun sa kanya nilagay niya eh.
Hindi, nilagay ko kasi kanina baka matapon eh.
Ah, kasi kadalasan mga Cubs, dagdag kaalaman lang, nilalagay talaga nilang ganyan yan sa plato, tapos doon din nila kukunin. Mas madali daw lumamig. Ang pagkakaalam ko kasi hindi nila nilalagay ng chicharon, pero pwede naman, sa Batangas naman tayo. Oo.
Diba? Nagkaroon ng lasa.
Doon nanggagaling yung lasa. Oo.
Oo, kasi yung alat ng chicharon tsaka yung fatty flavor niya, maghahalo dun sa lomi.
Mm. Doon sa tabang nung sticky na sa bawat noodles.
Mm.
Hindi siya templado talaga. As in, kulang yung lasa.
Mm.
Yun yun.
So, tikman naman natin tong Batangas kaldereta nila. Ito yung version sa palengke ng Tanauan na kaldereta.
Parang yan yung local version nila.
Oo, medyo brown, brown orange ang itsura.
Oo nga, no? Ito naman kabaliktaran nito. Masyadong powerful yung lasa.
Lamang yung liver.
Liver spread.
Mm.
Liver spread. Ramdam na ramdam mo pati sa bibig. Full of umami flavor na. Parang ang dami niyang seasoning. Gusto kong malaman kung meron siyang peanut butter.
Alam mo parang ang, ang ano ko dito kasi sa pagpunta natin sa Batangas, karamihan ng mga napuntahan natin or yung mga nasushoot kong mga dish dati ng kaldereta, yung kaldereta nila hindi nila nilalagyan ng tomato sauce, tomato paste lang.
Ito parang, parang meron naman to.
Parang mm. meron.
Para sa akin, ito yung natural na kaldereta kahit saan ka magpunta sa bansa.
Mm.
Feeling ko hindi ito yung Batangas version ng kaldereta. Pagkakaalam ko, yung ibang Batangas version, minsan yung iba nilalagyan ng gata.
May gata.
Wala ka malalasahan gata dito.
Yung dun sa natikman natin kay Darwin's, may cheese.
Actually, nagustuhan ko yung kaldereta nila doon.
Yun yung walang ano. Oo, yun yung walang tomato sauce, tomato paste lang.
Actually, malambot naman yung laman talaga. Madali lang naman siyang biyakin. Kaya okay din. Yung lambot talaga nagdadala sa isang kaldereta. Mm. Ayan na po, Chami.
So, meron siyang extra sauce. Post lang natin.
Ah, kasi mabilis matuyo eh. So, i-hydrate mo ulit siya.
Tapos, kuha tayo dito. Nakatikim na ako ng chami sa iba, pero tikman natin yung version dito sa Tanauan. Mm.
Lagay ko muna dito kasi mahirap niyang kunin. Nakita ko, nahirapan ka eh. Kaya ilalapit ko dito.
Kala ko ayaw mo na ibigay sa akin. Pero all siya, tikman mo.
Kuha tayo. Hmm?
Healthy. Siya pa rin yung lasa ng chami na alam ko. Maasim na maanghang.
Sweet.
Ay, maasim. Matamis na maanghang.
Ito yung sweet na hindi nakakaumay.
Oo.
Pwede ulit-ulitin.
Konting kick lang. Very minimal kick lang nung sili.
Tsaka sarap ng lasa ng gulay, parang bagong pitas. Ito sigurado ako, gawang Batangas to. Sinaing.
Pero ibang isda.
Pero tambakol ginamit. So, palagay ko, ibang oras naman ang pagluluto nito. Try natin ng walang kanin.
Oh, kulang sa asim.
Ako din.
Mas on the matabang side siya. Ah, medyo matabang na side. Parang nilaga. Alam mo yung lasa nung ano, yung delatang salmon?
Mm, mackerel.
Ah, parang ganyan ka. Wow, branded. <laughs> Ayun, parang ganun yung sabaw niya.
Oo.
Siyang siya. Yung hilaw, yung pagbukas mo sa lata, yun yun.
Oo nga 'no. Parang kulang siya nung hint nung sa kamyas.
Ah, wala siyang kamyas.
Pero baka kasi, yan kasi yung kinasanayang way ng pagluluto dito sa palengke ng Tanauan. Kumbaga sa iba't ibang parte naman ng Batangas, iba-iba ang way ng sinaing na tulingan eh. Dun sa Lipa, meron talaga nagtitinda dun tulingan. Diba sa mga kalye-kalye?
Ah, ah, yun, yun.
Oo. Meron talaga.
Sa labas lang. Tapos naka, nakaplangga na lang.
Oo, sa labas ng palengke ng Lipa.
Tapos sasandok lang sila.
Oo. Sasandukin lang nila.
Ah, plastic mo siyang iuwi. Ah, madalas kami mag-Batangas dati, Lipa. So itong Tanauan, although tumira ako dati dito, for first time namin mag-vlog dito, nakakatuwa kasi halos parehas. Isa sa mga katangi-tangi talagang gusto kong sabihin, sa dami na namin binlog na lugar, ang Batangas ay isa sa mga destinasyon talaga ng pagkain. Katulad ng mga ganito, lomi tsaka goto.
Mm.
Pero ilang beses ko na tinikman yan eh.
Mm.
Sa buhay ko at saka sa pagbablog ko.
Parang hindi siya nakakasawang puntahan.
Oo, hindi pwedeng mawala yan. Parang pag pumunta ka ng Batangas, it's a must. Parang kailangan.
Batangas is a must.
Mm. Kailangan mo siyang matikman.
Kanina may nakita ko, yung lomi nilagay niya sa kanin niya.
Mm.
Nilagyan niya ng sibuyas. Try ko nga.
Okay, so gumawa tayo ng kalamansi, toyo at sibuyas sa may sili.
Ah, lagyan ko ng chicharon, tapos eto may mga laman pa, tapos ganyan.
Partner.
'Di ba? Carbs on carbs. Cheers. Mm, parang kang nagno-noodles saka ulam, kakanin.
So far, ang bigat ng mga kinain namin. Nag-umpisa tayo sa KULAWO bilang breakfast.
Mm.
Wala pang isang oras, eto tayo nanananghalian sa isang food court. Sa same lang din na palengke, pero nasa kabila tayo na building, kung saan tayo nag-pay parking mismo na building. Dito namin natagpuan yung iba't ibang karinderya na may iba't ibang klase ng paninda. Itong mga in-order namin ngayon, hindi isang tindahan yan. Magkaibang tindahan pa nga yan sa dami ng selection. So feeling ko dito pa lang eh, parang busog na tayo. Pero sabi ko nga, pag nasa Batangas ka, kailangan mo sulitin.
May nakita ako dun eh.
O, yan na nga ba?
Mano sa mata ko eh, parang nag-iinit yung mata ko eh.
Minute eh.
Oo.
Siguro, ituring natin yung susunod na merienda pero may pagka-dessert uh, version.
Mm, sige.
No?
Excited na ako.
Okay, kita-kits tayo sa susunod. Hindi sa susunod na video ha, sa susunod na pupuntahan ngayon din.
Okay, tapos na ang lunchtime natin. Dito pa rin sa food court yan. Dito natin nakain lahat yon. Sulit na rin kasi sa murang halaga eh. Wala man yatang three hundred or four hundred pesos. Ang dami na namin kumain. Ngayon naman, punta tayo dun sa gagawin nating merienda o dessert na rin. Dito pa rin sa palengke ng Tanauan. Let's go! Naku, ang daming dessert dito.
Opo. Meron pong, ito po yung sauce ng suman namin, sir.
Sauce ng suman yan, ay.
Sauce ng suman.
Oh, meron palang sauce ng suman.
Opo, ito po.
Ano pong gawa yan?
Ito, mahirap din tong gawin, panglagay sa suman. Tinutunaw muna siya kasi matamis sa bao na magkadikit.
Ano po yung suman ninyo?
Ito po yung bibingka malagkit. Ito pa, sir.
Ayan yung buo.
Oo, ito yung buo.
Anong pala itsura nun?
Opo, ito po yung sapin-sapin. Ito po yung patiktik. Yung may budbud po yan.
Ano pong tawag sa kanya?
Patiktik.
Patiktik.
Opo.
Ganun pati patiktik.
Opo, ito po yung kasaba, leche plan ibabaw, makapuno po ilalim.
Ako ba, napakatamis niyan. Oo.
Ito po ay Bilo-bilo.
Bilo-bilo. Okay.
Totong.
Ano po ang totong? Parang ano, munggo.
Malagkit na may munggo.
Oh, ayun, ayun, ayun. Sa amin, ang tawag dito, lelot balatong. Ito naman ay sampelot. So, meron din silang version dito. So, yan po yung nilalagyan ng latik.
Yes, sir.
Magkano po yung ganyan?
forty-five po. Pabubuksan ko, sir. Ah,
Ganda, parang mukhang tamalis eh. Oh.
mabili ang sumang yakap namin dahil yung sumang yakap, gawa yan sa malagkit. Kailangan bago siya maging ganyan, huhugasan mo munang mabuti para matagal ang buhay ng malag ng suman.
Perfect na ano eh, pang merienda, tapos dessert pa oh. Ayan, pinagsama na po ng nanay sa isang dahon. Dahon ng saging, bonus pa yung aroma ng dahon dahil pinagbalutan ng dahon ng saging, nakakadagdag ng amoy at lasa. Well, hindi naman totally sa lasa, pero yung aroma, ayan na, yung magic sauce ni nanay. Papatong doon, ayun oh. Uh, nakita niyo yung lapot nun?
Kakainin niyo na, sir.
Bali, ninety pesos na po yan, Nay.
Hindi po, forty-five lang po ito.
forty-five pa din yan, kahit dalawa na.
Kahit dalawa na po.
Hiniwa ni nanay. Bakit po may plastic yung kutsilyo niyo, Nay?
Eh, kasi sir, kakapit po dito.
Ah, oo nga naman. Oo. Ayun yung finished product niya.
Opo.
Alam niyo yung parang tosino na latik. Ayan yun, oh. Thank you po, Nay. Tapos order pa kami ng iba mong bestseller para sabay-sabay na po namin kainin.
Opo, ilalagay ko po dito, ilalagay ko dito, sir.
Opo, ganyan na rin po. So, ang tawag po dito ay, buti pa yung suman may yakap.
Sumang yakap po. Opo.
Sana all! forty-five pesos lang to, Kabs, oh. Tapos may kinukuha pa dun si nanay.
Ito po, bibingka malagkit namin.
Bibingka malagkit.
Bestseller po yan.
Yan.
Opo.
Ang ganda naman po.
Sasama-samahin ko na, sir.
Oh, sige po.
Ito po ay kasaba.
Kasaba.
Ito po ay buko.
Buko.
Ito po ay bibingkang Tanauan. Bibingkang itlog po ito.
Bibingkang itlog.
Opo, sir.
Lalagyan din po ba sauce yan? Hindi.
Hindi na, sir.
Ayun.
Kakainin na lang po ito ng ganito. Ano po?
Ayan. As is na yan.
Opo.
Ganda, oh. Napakagandang tingnan pag iba-iba na yung kulay.
Po.
Ang bigat, Nay.
Opo, sir.
Parang isang kilo na to. <laughs> Ready na kaming kumain. Titikman na namin to, Nay. Salamat po. Ay, may kutsara. Ayan. Anay, para lang marinig na manonood, magkano tong three hundred tong isang buong ganito?
Itong ganito po, three hundred po. Opo, sir. Pero yung ganito pong suman, forty-five lang po.
Ah, ito pinaghalo-halo. Kumbaga all-star na to. Okay, Nay, kainin na po namin to. Bayaran na namin.
Sige, sir.
Let's go.
Sige po, kainin niyo na muna, sir.
Okay, thank you. Welcome sa Alma's Native Delicacies para sa ating...
Final stop na siguro to, Kabs Che, sa bigat ng mga kakanin na tinda ni Ate Alma at ni Chang Ami.
At sabi kasi nila, hindi ka pwedeng umalis ng Tanauan, lalong-lalo na dito sa palengke, kung hindi mo natitikman ang mga special nilang kakanin dito.
Lalong-lalo na ang suman yakap.
Sabi nga eh, buti pa ang suman, may yakap.
May kayakap. Yay!
Ay, niyakap na. <laughs> Tapos meron tayong pinagsama-sama na ni nanay kanina, yung mga special nila. Meron bibingkang malagkit, kasaba na may leche flan sa taas at makapuno sa ilalim. Meron din silang galapong na buko at meron din ito, bibingkang Tanauan. Dito mo lang talaga yan pwedeng bilhin, bibingkang Tanauan.
Kasi bibingkang Tanauan, di ba?
Uh, ngayon ko lang narinig yan, ha. Subukan natin yung galapong na buko.
Ako naman dito dahil hawak ko na at ako'y may kayakap. Cheers!
Cheers!
Mm.
Mabigat pa rin talaga yung pills eh, pero ang sticky. Mm. Dumidikit sa ngipin. Mm.
Ang sarap nung sauce. Ba gawa po sa bao yung sauce. Oo. Ang sarap. Yung tamis niya, alam mo siyang matamis pero hindi overpower yung pagkatamis. Hindi siya nakakasuya. Bagay na bagay sa suman.
Ang lambot, ang creamy, parang, parang kumakain ng buko pie.
Ah.
Parang ganun. Kasi yung meat ng buko mismo, yung coconut meat, buo-buo sa loob eh. Ano, bawat pagnguya mo, nakaka-enjoy. Tapos yung crust niya, parang may crispiness ng konti lang.
Mm.
Mm.
Alam niyo ba, Cubs Nation, kung bakit tinawag na Sumang Magkayakap to?
Mm.
Galing talaga to sa Suman Magkayakap Festival na ginagawa dito sa Tanauan. Yearly festival yon, annual festival. Ngayon, tinawag siyang Sumang Magkayakap or Sumang Yakap kasi kapag binubuo siya, para silang magkayakap. Dalawang piraso kasing suman yung nasa loob.
Ah, nakita ko kanina yan. Mm.
Dalawang piraso kasi yung nasa loob. So pag niroll siyang ganun, para silang magkagano.
Ah, ngayon ko lang na-realize yun ha.
Di ba?
Ang galing kasi ginawa niya yung assignment niya. Napakalupit niya talaga, di ba, tol?
Galing ko, no? <laughs>
Ginawa na eh, uwian na. Bakit nga ba napakasikat at napakahilig ng mga taga-Tanauan, Batangas sa kakanin?
Mga Batanggenyo po, mahihilig po sa matatamis, sa mga kakanin. Kasi ibig sabihin po, pagka halimbawa ang kakanin matabang, hindi ho masarap yun. Kailangan mong kakanin, matamis po talaga. Parang kinagis na na namin yan eh. Dinadayo talaga kahit saang lugar.
Ayan, marami tayong natututunan, no? Para matutunan mo yung isang pagkain o yung kahit anong bagay, puntahan mo dun sa kung saan siya pinanganak.
Tsaka nakakatuwa sa mga pagkain, yung malalaman mo yung history nila eh.
Ah,
Gugulat ka, ba't ganun yung tawag? Tapos malalaman mo, yun pala yung tawag, yun pala yung dahilan.
yan ang nakakatuwa sa travel for food.
Oo.
<laughs> Tinatravel ka dun sa kung saan siya pinanganak para malaman mo, bukod sa lagi mo lang siyang ini-enjoy kainin, alamin mo na rin yung istorya.
Mm.
Parang ganun.
Tikman ko na to, sabi ni Chang Ami, merong leche flan sa ibabaw, makapuno sa ilalim. Mm. Kasaba! Lasang kasaba.
Meron lang siyang ano, parang pinatong na special.
Pero yung additional flavor nga niya, may leche flan, may crunch nung parang, yung di ba medyo matigas-tigas yung makapuno?
Pero may warning ako dito sa Suman Yakap. Bukod sa napakaganda ng kwento niya at trivia niya, nakaka-addict po yung sauce niya.
Oo. Di ba?
Mm.
Ang sarap nung ano, pagkakaluto ng bao.
Mm. Nakaka-addict. Parang weird pakinggan pero ihahalin tulad ko siya sa parang nakaka-sense ka ng barbecue sauce sa kanya, sa dulo. Una, tamis. Tapos nagiging parang chocolatey na smoky, parang ganun.
Parang may konting hint ng pagkapait na hindi masakit sa dila.
Mm. Oo, yun.
Yung parang balance lang yung tamis tsaka yung pait.
Kaya ako siya natawag na parang barbecue sauce.
Mm.
Mm.
Kasi may parang may tusta, tusta na lasa sa dulo eh.
Oh. Patikim natin para malaman natin kung totoo. So, yan.
Oo nga.
No? Sarap ng sauce, no? Ayan, o. Para hindi lang kami yung <laughs> nagsasabi ng lasa. Para, parang survey ba? Parang ganun siya. Bibingkang malagkit. Grabe naman si Chang Ami. Ang daming binigay na ganito. Ang bigat, oh. Alam nyo ba? Yung nasa top niya na yan, mga sinunog na asukal yan.
Oo.
Nakakadagdag busog yan. So talagang mag-i-spike yan, tapos aantukin ka <laughs> bigla. Pero kung naghahanap ka ng perfect merienda, ganitong ganito ang itsura dapat no, no? Ayan, oh.
Yung sinunog na asukal. Gusto ko yun.
Mm.
Mm.
Binigyan din tayo ni Chang Ami ng sapin-sapin.
Yung nasa gitna niya, yun yung tinatawag na patiktik. Ganyan din ang shape niya. Parehas na parehas lang talaga. As in, same taste, same texture, same weight, same na hulma. Yung kulay lang nag-iba.
Mm.
Yun lang.
Hindi masyadong matamis to.
Mm.
Sakto lang.
Para sa akin, kung verdict ko tong mga paborito ng mga Batanggenyong kakanin, gusto ko yung sumanyakap at saka itong bibingkang malagkit.
Mm. Oo, ah, ito.
Mm.
Ako itong sumang yakap tsaka itong parang kasaba.
Promise kasi ang sarap nito. Ito, itong nasa top niya na to. Yan, yan. Yung kinukurot-kurot na yan. Ang sarap niyan. Mm. Hindi ko mapigilan.
Talaga namang Manyaman Keni sa Batangas, Tanauan, Batangas Public Market. Bisitahin niyo yung mga pinuntahan namin, must try lang.
Ay, oo. Pili ko naman.
Subukan niyo.
Hindi tayo mapaya, lalo sa mga to.
La-, mm, lalo na to, <laughs> lalo na tong mga to.
<laughs>
Dito kami nag-e-enjoy talaga, kaya yung kulawan ni Ate Vina, no?
Tsaka yung kanina, talagang ngayon ko lang sinabi na may paborito na ako eh.
Oo.
Paborito ko talaga yan. <laughs> Parang mas nagustuhan ko siya based dun sa mga dati ko pang natitikman.
Mm.
So far, yun yung napa-stop ako at inubos ko. Yung first stop.
Thank you, Cubs Nation.
Mm.
Thank you sa laging pagsubaybay sa amin. Saan man kami mapunta, sa Luzon, Visayas, Mindanao, o sa ibang bansa man, tuloy-tuloy lang ang panonood kay Cubs Chess.
Tsaka kay camera woman. <laughs> Iba naman napunta siya. Salamat lalo na sa mga Cubs namin na Batanggenyo, mga taga Batangas. Uh, maraming maraming salamat.
Very welcoming sila. Laging smile.
Uh, at uh, salamat sa buong Cubs Nation, hindi lang sa buong Pilipinas, pati yung mga kaibigan at kapamilya natin na mga O F W, mga Cubs Nation natin na iba-ibang bansa. Salamat na patuloy pa rin kayo nanonood sa Team Canlas kahit saan kami magpunta. At doon sa mga susunod pa namin probinsya pupuntahan, magkita-kita tayo doon.
Tama. Tama. Next week lang.
<laughs> Next week na ba yun?
Next week na yun. <laughs>
O sige na. Thank you, ingat kayo palagi. Maging malayo tayong lahat sa sakit at sana ay uh, safe tayong lahat. Okay?
Okay.
Ako po, si Cubs.
At ako naman si Camera Woman na sarap na sarap sa sumang magkayakap dahil kami ay magkayakap.
Oh, natawa si Tang Nami. <laughs> Napakatamis!
<laughs>
Napakatamis.
Okay lang yan, tol.
Napaka sing tamis ng mga kakanin <laughs> dito sa Batangas. At ito po ang Team Canlas T V na lagi masasabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan na magtubig kasi matamis ang lahat.
Itulak natin, napakabigat. <laughs> Dito sa palengke ng Tanauan especially, talaga naman, manyaman.
Keni!
Bye and peace out sa inyong lahat. Kita-kits sa next video.
Nation!
Ikot pa tayo ng Pilipinas.
Next video. Thank you, Ciao Food Crawl!
Thank you, Chow Food Crawl.
Thank you, Billy Jumbo na walang jowa. Oh.
At thank you kay Chang Ami.
Chang Ami!
Chang Ami.
Chang Ami, pakitakip naman. Pakitakip.
Ganunin mo na eh.
Takip niyo yung ano.
Takpan mo na eh.
Takpan mo.
At para sa ating bonus clips, nasa ibang lugar na tayo. Wala na tayo sa Batangas pero nandito tayo sa Barangay Soledad sa San Pablo, Laguna. Pinuntahan natin itong Susan Store. Na-vlog na natin dati to kasama si Kuya Dex. Kinain natin yung uh, paksiw na kayang kainin pati buto at tinik nang walang kahirap-hirap. Pumunta talaga kami dito para mamili ng pasalubong na paksiw para meron kaming masarap na pagkain mamaya sa bahay. Di ba, tol? Ay, mag-uwi ka rin?
Putol.
Oh, binlag namin yung tol. As in, lahat, pati tinik.
Ano ba yan?
Lulunukin mo. Oh, para siyang paksiw na nagmukhang Spanish sardines. Mamaya, maa-addict ka rin dyan. Bili na tayo. Let's go. Habang naghihintay tayo dito sa tindahan, meron tayong cab. Okay lang po. Okay lang po. <laughs> Hello po. Kamusta po? May mga cabs pala tayo dito sa Barangay Soledad.
Nice to meet you po, finally.
Nice to meet you po. Ah, tara po, picture tayo.
Picture na. Sure. Nakita Cubs Chess.
<laughs> Ayan na.
Oh, si Jumbo nakita ko.
Uh, Tol, hinahanap ka ng mga Cubs natin. Oh, ay, napakabait mo talaga. Ang bait.
Bait talaga yan.
<laughs> Oh, sobrang bait po niya, no? Oo, oh, oh, oh.
Picture dali.
<laughs> Yung, yung mayakap pa. <laughs> Ayan sila, mga Cubs natin yan. Natsempuan tayo dito, dumadaan sila kanina. Oh, napakabait talaga nito eh. Oh. Napakabait, oh. <laughs> Ito na yung order namin. Ayan, yung paksiw, nakain pati tinik. Parehas na belly. Belly para kay Billy.
Yes, sir. Wala pa may para sa akin.
Ito na, belly.
Kaya na ba yan?
Oh.
Sige, tikman mo na.
Medyo diet dito, maliit lang ang plato, ganyan lang. Oh, oh yan.
Parang ganun din naman yung kanin.
Sarap yan, tol. Mauna ka na, natikman na namin yan eh. Huwag ka mag-alala sa tinik, pwedeng kainin yan.
Kain lahat yan, walang tira dyan.
Oh?
Mm. Uy, natinik siya.
Wala akong tinik.
<laughs> Hindi, wala. Di ka matitinik dyan.
Di ba?
So, ti-take out kami nito.
Amazing yung lasa.
Hindi ko siya pinopromote dahil lang sa video, pero talagang binalikan namin to dahil malapit na kami at uh, sulit talagang dayuhin ang paksiw na pwede mong kainin, pati tinik. So maniwala kayo sa hindi, yun ang totoo. Nakalimutan kong patunayan sa inyo. Baka hindi nyo pa napanood yung binlag namin noon. Tignan nyo, nakakain lahat, pati nguso. Oh. Pati yung mismong ulo.
Yun oh.
Hindi ka matitinik dyan, oh. Halimbawa ito, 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 nakikita nyo to. Kita nyo yan? Nakakain yan mga kabs. Hmm. Lambot ng buto. Okay, totoo na to. Bye-bye mga kabs.
안아주겠니?